Mamaya aircon na to.
Ayun oh, bukas na yung kabila.
Ayun, Kennedy Town.
Yun. Kennedy Town.
Dukuhin. Para!
<laughs>
<laughs>
Tara, taas tayo. Let's go to the taas.
Para nga yung driver.
Doon oh, sa pinakataas tayo.
請讓座予有需要人士。
<laughs> Nangiti naman siya eh, nung pumara ka. Huli sa akto. Yung mga tumatawid sa hindi stoplight. <laughs>
130 Central Market.
Ah. You know. Buti nga tinawagan ko si ano nung nakaraan eh. Si Maluba. Ay, ito pala yung My Sweet Home. Yung agency.
Oh.
Yung pala yun.
Dito pala malapit eh.
Oh.
Apply nga dito. Kasi pag dito kasi mga employer dito lang yan eh. Nila.
Karamihan ng mga nakatira lang dito sa bandang Hong Kong ano.
Oo. Pero depende rin. Kasi kung lahat nasa Home Sweet Home,
Ano to? Arctic Ocean. Anong tinda? Ah, mga pagkain. Ang daming bilihan dito. Ang ganda talaga ng ano rito. Pag nasa harap ng tram. Nakaka-relax. Lalo pag gabi.
pag hindi ka nang mamatay. Si Amo naka-updated ng Hong Kong. Sabi niya, super hot today. <laughs>
Nakikita kasi naman nila dun. Saka siyempre may kamag-anak sila dito.
下一站係文華里。
Si Lula.
Mga friends pa nila.
The next stop is
Nakikita nila siyempre
Or si Lola, lagi nang
Wah Lee。
sobrang init
may message.
下一 站是文華里。
naman talaga. Kahap.
Or baka si Lola, lagi tumatawag ba?
At dahil konti nga ang tao guys, dito kami sumakay sa taas ni Girl Lalo.
Kasi nung nag-trigger yung sakit ng likod ng babae, super lamig last time dito sa Hong Kong, sa Pinas ako.
Ayan. Kaya ang ganda rin ng madadaanan nating view kasi kitang-kita nyo kapag sa harap kayo nakasakay at walang masyadong tao.
Pagbalik ko, yun daw, yung araw na yun, nakabangon na punta Kasi sila sa may ano, China that time.
Ang pamasahe ngayon guys ng tram ay $3. Ayan, malayo man o malapit din, $3. So, kaya kung hindi kayo masyadong nagmamadali at gusto nyo ng mabagal na sasakyan, ayan, pwede kayo mag-tram guys.
Sabi ko may heater naman ma'am. Sabi niya, siyempre may oras daw heater sila, mahal man bayaran nila. Wala nga silang aircon, pero heater naman.
Bawi sa heater.
Pero wala talaga silang aircon doon kasi kung
Mahal din yun. Oh, may wing on din dito.
electric fan lang. Kasi kung konting summer lang din.
Wing on. Takbo, dali. Nagbi-blink na. <laughs> Bilis na.
Tapos may nagvi-video kanina, tumakbo tayo. Ang mga Pinay na to pasaway.
Yeah.
Ate sa tamang lane naman yung sa iba nga. Sige pa sila sa may ano no.
Kanina, yung nakunan ko sa Central. Puro Pinay yun. Wala nga stoplight dun eh.
Wala nga stoplight. Bakit sila pa nag-ano, diba pinagbabawal last time may na ano ba yung nabundol doon?
Oh, madami. Madami ring nahuli dun.
Pag nabundol ka man doon, wala kang ano, yung insurance ng ano.
Hindi sila takot eh.
Tawag doon ang nabundol sa'yo, hindi siya ano sa insurance kasi wala ka sa tamang lane.
Ang dami rin kainan dito na ano.
下一站係上環西港城。 The next stop is Western Market。
Ito na yung tram.
下一站是上環西港城。
Malayo-layo din pala. Kung lalakarin mo galing Worldwide.
Lapit lang. Sheung Wan Station B.
請讓座 予有需要人士。
Malapit sa Sheung Wan.
Please offer your seat to anyone in need.
No.
請讓座予有需 要人士。
Anong exit? Tingnan mo anong number exit. Sheung Wan.
Nasa kabilang side yata yung exit. Malayo-layo din pala, Western Market. Pag galing kang Worldwide.
Lapit lang yan, oh.
Nasa 3 minutes walk. Exit B. Sheung Wan Station exit B.
Lapit lang, ah.
Wow! Ito yung Happy Valley. Dito pala lumiligo.
O, di ba dito, oh, ang hotel.
Ang Happy Valley, dito pala lumiliko. Kabilang side na yon. Tapos yung papuntang Kennedy Town, diretso. Yung North Point.
Uy, ang ganda ng building na to ah. Anong building to?
Parang ano, parang UK building.
Anong building? Ah, yung Western Market.
Ang ganun no nga UK building, di ba?
Kunin natin. Western Market. Ganda dito, may patungan ng ano eh. <laughs> Tripod. Tama, may saguan pa. Maganda pala yung building niya. Old building siya pero maganda. Na, old na siya.
Pero matibay yan.
Oo, saka yung pintura niya lang inano, tinan mo yung pangalan.
Acacia, anong tawag nila? Acacia, ano nga yun?
Alin?
Yung hindi, ano ba yung ginamit?
Hindi siya yung semento na ano.
Yung matibay ba dati na pinapatong-patong? Di ba?
Western Market. Sipag oh, pati yung taas nililinis. <laughs> Ayan.
Ano?
Pati yung taas nililinis. Para sipag.
Yung first
Oo, ganda ng ano, ang ganda ng building. Ah, dito pala siya liliko. Dito pala liliko.
下一站係港澳碼頭。
Ganda ng hangin.
Ang sarap ng hangin.
The next stop is Macau Ferry Terminal. 下一站是港澳 碼頭。
Oo, pwede palang mag-any down na tram.
Kung hindi nagmamadali.
Papuntang ferry.
請讓座予有需要人士。Please offer your seat to anyone in need.
Ah, nagsa-stop din pala sila.
請讓座予 有需要人士。
Pag may stoplight dito banda.
Ah, yan yung Macau Ferry Terminal. Yan yung Macau Ferry Terminal, oh.
Malapit din sa Western Market.
Oo. Morrison Street pala itong Western Market.
Di ba?
Ang forma ng halaman nasa tabi.
Saan?
<laughs>
Uy, nabubuhay lang siya mag-isa.
Pako.
Nabubuhay sila mag-isa.
Kahit walang tubig.
Paano siya nagpunta doon yung seeds? Siguro yung ano, yung birds.
May ano siguro.
Dinala ng birds.
Ayan, tingnan mo yung pangalan niya. Hindi nila pinalitan na. Talagang yun na yung pangalan dati pa.
Pag old.
Old building talaga.
Inaano na nila yan. Nire-reserve na nila. Eh, bakit tayo kayo dito? Ang Sai Ying Pun tayo pupunta.
Ewan ko sa'yo, sabi mo
Yung Paris yung <laughs> Magkalapit lang ba?
ewan ko sa'yo.
Oo. Sige na, lakarin natin.
Sigurado ka dito ah.
Hindi ko nga alam dito nga eh, kasi pag lumagpas pa tayo, mas malayo.
Eh, yung Sheung Sha Wan pa lang eh, makita naman natin yung MTR.
Sige, tingnan mo yung Sai Ying Pun. Kasunod ng Sheung Sha Wan, Sai Ying.
Saan ba yung MTR?
MTR, MTR.
So,
歡迎乘搭電車，本班電車以堅尼地城為終點站，祝 各位旅途愉快。
MTR. MTR makita tayo saan?
Welcome on board Hong Kong Tramways. This tram goes to Kennedy Town. We wish you a pleasant journey.
<laughs>
歡迎乘搭列車，本班列
God, kasi
Kaya lang.
堅尼地城為終點站，祝各位旅途愉
Thank you. <laughs> MTR. Pwede, ano, adventure to. Ayun, nagkamali kami ng sakay. Pupunta nga pala kami sa Sai Ying Pun, hindi pala Kennedy Town. Boom, red. Green, come on. Okay. MTR. MTR. Asan ba yung nakita mo sign? Ay, ano to? Ano to?
salted. Marami bilihan ng ano to be, dry foods.
Pang ano yan, yung mga pang congee.
At saka pang soup.
Parang mahal yun eh. Oh, ito yung ano.
Di ba ito, binaboil lang siya? Masarap din yun.
Oo. Pero ayaw ni Amo yung nakabukas na eh. Gusto niya yung ganyan. May seed pa sa loob. Tapos tatanggalin mo yung seed. Kasi yung lasa niya sa loob talagang mas ano, malasa.
Kasi last time, nagbili siya. Maganda yung picture natin. May pangalan anniversary.
Ayun oh. May baboy sa taas.
Anniversary.
Ayun oh.
Mayroon yan
Happy 120 anniversary. <laughs>
Maganda rin Sabi ko, kung sabi-sabi mo
$3.
Hindi mo siya maluko.